Maayong buntag, mga igsuon, dia nako karon sa Bethlehem, sa lugar kung asa ang atong Ginoong Hesus natawo sa usa ka manger, the Church of the Nativity. Kita mo ganiya sa pagsulod sa tao, mga igsuon? Miduko siya, misuong siya. Kay kanang puwertahan na, four feet lang na katasa. Ang tawag day ana, the door of humility. So dapat diay, kung musulod ta diha, musuong ta, muduko ta, ibaw nato atong ulo, ipadapli nato ang tanan natong mga garbo kaatong kaarogante. Kay ang naa sa sulod, ang natawo diha, Dios unta nga majestic and powerful nga naa sa langit, pero nagpakatao, nagpakaubos sa iyang kaugalingon. Mga igsuon, maunay atong pamalandungan karon nga dapat kita dili ta magunahon na sa atong mga personal selfish ambitions, mga personal interests. Dapat humble ta nga muhatag, muhalad sa atong kaugalingon alang sa uban nga nanginahanglan. Abi ninyo, manger, kung asa nagtungtong ang atong Ginoo means to eat. So siya mismo mi, mi offer sa iyang kaugalingon nga ipakaon siya ang iyang kaugalingon. In fact, the word Bethlehem means house of bread. Balay sa pan, ipakaon gyud siya. Mao nang sa New Testament kay numdumo katong five thousand people iyang gipakaon og ang iya mismong kaugalingon during the Last Supper, ingon siya, "This is my body." Ipakaon niya iyang kaugalingon. Ing-ana unta ta dapat, mga igsuon, like this door, humble to be eaten by others. Now, mao na atong misyon, mga igsuon, nga unta kung naay mga tawo nga hungry for attention, dapat andam tang maminaw, ato silang paminawon. Kung naay mga tawo nga hungry for affirmation, gusto silang i-affirm, then ato silang i-encourage, ato silang suportahan. Kung naay mga tawo nga hungry for sympathy, dapat ato silang ubanan, muuban tag hilak, muduyog ta sa ilang kaguol. Ug mga igsuon, kung adunay gigutom sa pagkaon, dapat ato silang tagaan. Unsay giingon ni Mother Teresa, Saint Teresa of Calcutta, "Let the people eat you up." So mga igsuon, ayaw lang unahon na ay imong kaugalingon pirmi. Okay? Be humble like this door. Shalom.